Pinaparesto na ng Manila Regional Trial Court ang pinatalsik na kongresista na si Arnie Teves Jr. Si Teves ang tinuturong mastermind sa pagpapatumba kay Negros Oriental Roel Degamo. Bukod kay Degamo, kasama rin sa i-warrant arrest ang iba pang sospek, gaya ng magkapatid na Paglagtiw at si Captain Lloyd Cruz Garcia II. Naging papel ng Palagtiw siblings ang maging lookout na mangyari ang pamamaril, habang si Garcia ang piloto ng helicopter na nagtransport ng mga sospek mula Dumaguete papuntang Davao. Pinalilipat naman si Nigel Electona sa Metro Manila District Jail sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Si Electona naman ay security officer ng isang sugar mill kung saan presidente si Teves. Niraid ang compound noong at nakuha ang iba't ibang armas. March 4 nang pagbabarilin si Governor Degamo sa bayan ng Pamplona. Limang iba pa ang patay sa insidente. Sa October 4 ang arraignment ng kaso.